Next, nandito ko ngayon sa site. So, nag-start na nalagay ng trusses sa taas. Ganyan, yung mga enjoy sila sa kanilang trabaho. Hello, ULU. Mayong hapon. Ayag ng ayag. At doon naman sa kabila, meron din nag-work doon. Sila Pido, and Jan Jan, and Maymay. So, kanya-kanya silang trabaho. Tingnan natin kung ano yung ginagawa nila sa mga kasamahan. Nanduta na imong basyo, no? Pang-finishing gid siya. Pero mahal yung ganyan. One thing is 1.5 yung ano niyan. Kubiko.
Buwan.
Wow. Oy, kumusta mo diya? Sir, unsa may imong kuan? Saying. Unsa may imong anong masabi mo sa bahay?
Pagpasa niyang trabaho murag electric fan.
Unsa, unsa?
Murag electric fan, di makita ang kamot.
<laughs> Ang bilis daw magtrabaho, parang electric fan. Ba't electric fan?
Ha? Ba, di ko makita.
Mura magkantutong bro.
Nabantay di man kay nagbuwag kayo.
Unsay kayo? Eh, kwarta na eh.
Ah, kwarta din.
Di pulo. Kung ano kayo. Dali nagkuha na kayo. Ah, kuan mo na siya.
Kami sir.
Nag-welding.
Kurang na ba? Napas.
May nalan na ko at Ginoo. Asnyot man ko ang nakaburot sila. Nagawa.
Nag-welding sila. Tingnan natin yung sa loob. So, kanya-kanyang trabaho. May nag-trusses, finishing. Hello, Kuya Francine. Kumusta? Okay. Yan. Tapos si Jan Jan, mahuman na di ka diri dyan. Wow. Oho. Dito rin. Mana. So, pila na lang. Bali, lawas na lang ana ni Kuya, no? Lang, lawas na lang. Wow. So, ito doon. Oo. Wow. Tapos na. Ako, dami palang ano nito? Mastos nito.
Ngano ko nung di ngano ko nung nato ko nung wa may makatuo man ang sunod kasi alang trabaho ko man sundan ang unang mga gigsuod.
Tapos na. Ikay nagpanday ani dong?
Ha?
So nilinis ang paligid. So napatay ko ano nabilin ah. Bye. Hello ma'am, ito po yung bumbil. Yan. Red, tsaka yung isa yung yan, galing yan sa bahay. Bali, ililipat yan. Bali doon sa kabila merong dwarf doon. So andoon yung saging sa baba. Yung masisipag na mga dodong. So okay lang ang marikakaw da anak kay matubo ra na siya pasilungan. So ma'am, Marina, thank you ma'am. Bali ang kulang nito is sinigwilas na lang. Bibili na lang po ako sa sinigwilas or baka lagyan ko din siya ng, lagyan ko din ito ng pangalan na to. Ano, kalimutan ko. Basta meron akong ilalagay dito. Kung ano pong dapat itanim sa gilid-gilid. Then, yun. Maganda na siya. Private place na. Private place. So, last day. Oh, so, ngayon, may gagay ko ana. Gidauban ng mga kahoy. Pero pag maglaya ito, pwede siyang kahoyon para isugnod. Private na do.
Ha?
Private property na siya. So, yung kawayan pala na yellow, andun sa farm. Yellow nga kawayan. Gusto niya yellow nga kawayan. Yan ang sasakyan.